Ayun guys, nandito na kami sa paitlogan. Sana malinaw. Kahapon, labo-labo pa. Kaya umuwi agad ako. Masakit sa mata ang labo. <laughs> Awan ko ngayon. Ang kulay ng tubig oh. Dalawang paitlogan ko dito. Pag may itlog, sigurado may manok. <laughs> Grabe lakas ng amihan. Hindi pwedeng sumisid sa gabi, hindi kaya. Okay guys, abang-abang lang. Masisid na rin ako. Yun, tulad rin kahapon ng tubig. Malabo. Dito muna ako nagpunta sa parteng mababaw. Naandito parte sa mababaw yung iniitlogan nila. Ito, ito yung iniitlogan nila. Kaya lang walang itlog. Iikot-ikutin ko lang ito. Sabangan kasi ito. Ibig sabihin ng sabangan, kubling lugar. Dito nagpapakubli ang isda at kulambutan kapag amihan. Itong sabangan na ito, nakahuli ako ng kulambutan dito kahit walang itlog. Tiyagaan ko lang muna itong parteng mababaw. Dalawang di pa lang ito. At dito, nakakita akong isa, malaki. Yun, kulay bato. Magaling ang kulambutan. Kung ano yung natatapatan na kulay, ganun rin ang kulay niya. At ito, tinamaan. Malaki. Hindi ito mababa ng tatlong kilo. Ayos, dito lang sa isang ito. Sobrang bawi na kami dito sa krudo. May papartihin pa kahit kaunti. Maganda at nasa mababaw lang. Nasa dalawang di pa lang ito. Halata man kapag mababaw, ayan oh, may mga kulapo. Kapag low tide, kita ang bato dito. Ay salamat Lord. Makakadiling siya uli ng pandurudugtong namin. Wow, laki! Kwartang linaw na ito. Maganda talaga ang sabangan na ito. Kahit wala pang itlog yun, corals. Ito talaga ang tambayan nila kapag amihan. Lalo na kapag malaki ang buwan, napunta sila dito sa kulapuhan. Dito sila naghahanap ng mga kakain. Pakapatay ko nito, matagal kong binalik-balikan ang parteng mababaw.
Nagbaka sakali ako dito na baka may kasama pa. Minsan na nakukuha ko sa sabangan nito limang piraso. Kahit wala pang itlog ang mga corals. Swertihan lang. Marami kasi ditong namamana rin ng kulambutan sa araw. Tapat-tapat lang. Kanya-kanyang swerte. Wala pa siguro nagpunta at nakakuha ako. Ako siguro ang nauna. Iyon, at nagpatuloy ako paghanap. Dito naman ako nagpunta sa parting baba. Limang di pa lang ang parting baba nito. May mga kulapo pa nga dito sa parting baba. Maganda at malinaw-linaw ang parting baba. Maganda kasing humanap kapag malinaw. Malayo pa lang kita na. Matagal ko itong binalik-balikan. Talagang tsinagaan ko talaga ng hanap. At dito parte sa pinakababa, may nakita pa akong isang malaki. Ayun, kulay bato rin. Sapol. Natiko dito yung pana ko. Malakas ang kulambutan kapag di napupuruhan. Medyo manipis pa nga yung tama. Muntik pang hindi tamaan. Tiriko, itong <laughs> pana ko. Ubos ang tinta. Mailap kasi ang kulambutan sa araw. Kailangan pag-estimate mo ng abot na ng pana, panain na. Yun, malaki rin. Solve na ang pandurudugtong nito. Andun yung bangka, nasa malayo. Ay, salamat ulit Lord at tadagdagan. Hindi ito mababa ng tatlong kilo. Yung guys, at papunta na rin ako sa bangka. Ah, dalawa! Dalawang malaki! <laughs> Woo! Nakachamba! Tapos kami awadaan. Ah, Malinaw na ito. Woohoo! Woo! Ah. Yeah! Woo! Dalawang X L! O tatlong kilo ng isa. Magtatakasan pa kahit malabo. Parting baba, malinaw. Parting babaw lang ang malabo. Tatakasan pa. Ba. Guys, pauwi na rin kami. Malabo pa. Lalo pating lumakas ang amihan. Yan guys, at i-deliver na rin. Hapon na kasi. Ay salamat at nakachamba ng dalawang malaki. Pareho ito babae, maiksi na mataba. Ang lalaki naman na mahaba, na medyo payat. Yung guys, ito na yung binta namin sa colambotan, one thousand three hundred sixty. Yung dalawa nag seven point six, one hundred eighty na lang ang kilo. <laughs> Kahapon two hundred. Ay hamal yan, ang daling bumaba. Yung guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.